Joe! Hey guys, good morning. Uh, dito tayo ngayon sa Luneta Park. Ito po si Rizal, oh. Yan po yung monumento ni Rizal sa Rizal Park. So maraming Pilipino dito pupunta. So tara, ikot muna tayo. Ayan, yung mga nagpi-field trip sila, oh. Yung mga estudyante yan. Yan sila kuya, yung mga pictorial. Ito yung Rizal Park. Ito po yung Roxas Boulevard. Yung mga yung mga tao. Yung si Rizal. So marami dito. Ito yung ano Rizal. nineteen thirty. Yan, marami pa picture, oh, kay Rizal. Yan, kay Rizal. Marami pa picture. So mga field trip to sila, mga student. So, ikot muna tayo guys. Sa kabilang side, ito po yung ano, Ocean Park. Ocean Park po yan. Mga estudyante yan. So paikot po yan dun sa over sa may fountain. Sunod tayo sa estudyante. Siya may water.
Ito guys, malaki pong oval, oh. Pwede mag-exercise. Pwede rin mag-volleyball, football. So dito naman, uh, Chinese to. Ay, ito po yung C R. Yan, restroom. May Chinese area din dito pala. Oh, napakalaki ng oval, di ba? Doon yung museum. So, pa yung mga event dito pwede. Pinatay na yung ano, yung fountain. Kasi hanggang nine A M lang pala ang ano, Dato Ama Pakpak. Ito yung mga ating mga mayor dati. Ayan, Rizal Park open air. Industriya. Apolinario de Cruz. Ito yung mga hero natin dati sa bayan ni Rizal. So mal malamig ang simoy ng hangin. Marami kasi nagpapasyal talaga dito. Usually yung mga mga tour from province, sinasadya talaga tong Rizal Park. So ako malapit na ako dito eh. Mabilis ako makapunta. Yan, may mangga pa dito. Meron din tayong mga ano, mga garbage. So may fountain pa dito. Bukas. Ah, katabi lang nito yung Manila Zoo. Ayan. Ayan yung, yung nagdidilig ng halaman, ng damo. Buti pa ngayong dami eh. Damo, dinidiligan. Ayan, so, sa lamig dito, ang lamig ng simoy ng hangin dyan. Yan po ang Rizal Park. So yan, pagkagabi, may ilaw yan. Ayan, so, sipag dito. Nagdidilig ng tubig. Nagdidilig ng halaman.
Ito mga puno. Yung mga tambay. Saka maganda dito mag ano park ha, mag ano guys. Tambay. Malamig. So may kaliso din yung kabayo. Oh. Marami, di ba? So ipaikot pa tayo. Yung fountain na uh, nine A M lang, pinapatay na. So actually guys, sa uh, hapon, marami po pumunta dito pag hapon. Kasi nga malamig. Ito, mainit kasi ngayon eh. Uh, nine A M na po. Mainit po. Binuksan na naman yung fountain. So lalaki ng speaker dito. Speaker. Oh. Di ba? Tayo. May lapu-lapu. Ay, ito pala si lapu-lapu. Oh. Lapu-lapu. Mactan Cebu, fifteen twenty-one. Good morning. May sounds, may music siya. Pwede magtambay dito. Napakaganda.
Ang layo-layo nga. Ang layo-layo. Ang layo pa nga. Dito pa ako sa Manila, oh. Halos isang oras pa biyahe papunta doon, isang oras din pabalik.
Si Kuya, nililinis po yan. Yan. Kikita mo si Kuya sa ilalim ng tubig. Yan, nililinis po niya. Tinatanggal yung mga lumot. Yung fountain. Pagka ito sa gabi, may ilaw po yan. Ay, picture? Sige. That. Picture si ate. May ilaw po yan guys. Yan. May ilaw po yan pagkagabi. So, napakaganda pag tingnan siya paggabi. Yan ang fountain lights. Ito naman sa ito, pwede pa tayo ng ilaw. Anong tawag yan, boss? Fountain? Fountain light. <laughs> Yan, fountain light. Kaya po maintenance. Maintenance yan to, boss. Ilan taon ka na dito? One year na? So, kumusta naman ng mga tao, yung mga namamasyal paggabi? Ay, ayos lang, no? Walang gulo, no? Pero mga karamihan dito, yung mga magsyuta, boss, di ba? So, <laughs> magsyuta yung pumupunta rito kasi Rizal Park na eh. Saka malamig dito pag lalo pag gabi, hapon guys, gabi. Saka dito, pag pinailaw ni boss yan, yan, yung water uh, fountain, maganda pag may ilaw. Pero maganda dito pag namasyal, boss, pag may syuta, no?
Ay. <laughs>
Huli na.
Oh, pag may kasama ka, pag, pag wala kang kasama, di ba malungkot? Oh, kailangan may kasama kayo. Girlfriend o asawa.
Yung mga babae naman nag-iisa rito eh.
O, saan ka ba sa atin? Shout out. Saan ba sa probinsya?
Ha?
Saan ang probinsya mo? Bicol, maurag pala to. I-shout out mo yung mga Bicolano. Asawa ka na ba?
Ah, solo lang.
Ah, asawa ka. So, taga Bicol si Kabayan. So, one year siya dito, uh, maintenance sa uh, Rizal Park. So, okay naman yung sahod, boss.
Ayos lang.
Minimum. Merong ano naman, benefits, no? Kompleto sa benefits. So, dito, pag pumunta kayo, guys, magdala kayo ng partner. Malungkot pag wala kang partner, di ba?
Paano masabi?
O, di. Sige, boss. Malungkot pag wala kang partner, kaya magdala ka ng partner. Yung fountain. Yung speaker nila. Boss. Yung maintenance. Ay, yung mga ano rin, mga senior nandito rin. Sa Balawak. Doon din yung monument ni Rizal Park. Ni Doctor Jose Rizal, ang ating magiting na pang presidente noon. So, lalaki ng speaker nila, oh, napaka smooth music. Lalo pag gabi ka mamasyal dito. Napakaganda pag gabi. Maganda dito pag meron kang partner. Tulad nila kuya. Sa kailangan may partner ka. Partner. Kasi pag dito, namasyal ka na wala kang partner, boring eh. Pero meron kang partner, boring pag wala. Okay naman sila. So pag namasyal ka, kailangan meron kang partner. Syuta or asawa or girlfriend. Pero ako loyal ako, single ako. Loyal ako sa isa. Ito sa ilalim ng puno, ayan, mga ilalim ng puno guys. Ayan. Napakalamig yan. Diba? Malamig sa puno.
So, inikot na natin yung park, guys. Uh, hindi pa natin ano sa loob. Kaya, I don't have long time to vlog. So, yeah.
Yung may Rizal to, oh.
Ano yan, sir?
Yung may tala to, sa kanya.
fifty?
Oo, doon ka pare, si Lunggo.
Doon ka mari, lunggo, wala doon soto, sir.
Oo.
<laughs>
Tato, dito sa tubang.
Hindi, wala. Pag-pasyal kami, kasama ko pamilya. Di pa ako nakabihis eh. Dapat pagka-custom ako, di ba?
Ah, sige, sige. Oo.
Next time pa, pasama ko ang mga pamilya ko.
Oo, sige to.
Sige. So, thank you so much, guys. Don't forget like and share and comment below. And post the button din para updated kayo sunod nyo. Bye-bye!